Habang tumataas ang antas ng ating ekonomiya ay siya namang pagbagsak ng bugok na kaisipan ni Inday Sara Duterte. Sa dinami-dami ng bise-presidenteng nagdaan sa ating bansa, ay ngayon lang ako nakakita ng pangalawang may pinakamataas na posisyon sa bansa, ngunit may pinakamababang intelihente. Bukod sa pambababoy sa 20 pesos na bigas na siyang pinaghirapan ng ating mga magigiting na magsasaka at malaking tulong sa mga kapuspalad nating mga kababayan, ay may kadugyutan na namang ginawa si Inday Sara during the campaign eleksyon sa Maynila. Bukod sa paghihikayat sa mga tao na kamuhian ang kasalukuyang administrasyon, at todo suportado naman si Imee Marcos kay Inday Sara Bugok na animoy walang kaugnayan sa presidente ng Pilipinas na tila nag-i-enjoy pa sa patuloy na panlalait sa itsura ng ibang mga politiko at panyuyurak kay PBBM. Hindi ba dapat ilatag nila ang mga magagandang plataporma nila para sa bansa? Pero anong ginawa mo, Inday Sara, isa kang balasubas? Buti pa ang mga walang pinag-aralan ay may respeto sa sarili. Pero ikaw, isa kang basura at walang kwentang tao. Maganda lang pakinggan yung titulo mo. Pero yung ugali mo singbulok ng pagkatao mo. Hindi karapat dapat na suportahan dahil sa simula't simula pa lang ay wala ka nang nagawang tama. Isa kang malaking kahihiyan at ganun din yung mga alyansa mo at mga DDS na nabulag sa ideolohiyang bugok at walang sustansya, kundi puro pagkamuhi at paninira dahil gusto mo ikaw ang maging presidente. Naku naku, masyadong delikado at nakakahiya. Di mo nga kayang harapin ang mga reklamo sa'yo tungkol sa kaliwat kanang korupsyon at mga katiwaliang sinampa sa'yo ay papaano mo haharapin ang problema ng bansa at ang mga iba't ibang leader ng bawat bansa. Baka mapahiya lang ang bansang Pilipinas dahil imbes na ikabubuti ng bansa ang talakayin mo, eh baka lalo mo lang siraan ang gobyerno na kagaya ng ginagawa mo sa kasalukuyan. Kaya mga kababayan, panahon na para isipin kung sino ang nararapat na iluklok, maging matalino sa pagpili. Salamat.
Naharap ngayon sa physical injuries at grave threats complaint si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. Ito ay matapos siyang sampahan ng reklamo ng isa umanong businessman na nagngangalang Cristone John Patria Moreno, taga Davao City. Ayon sa nagreklamo, ginulpi, pinagmumura at pinagbantaan umano siya ni Congressman Duterte. Sinasabing nangyari ang insidente sa loob ng isang bar sa Davao City noong February 23, 2025. Hindi na umano kumuha ng medical certificate si Moreno matapos ang pangyayari dahil sa sobrang takot, pero nakuhanan umano ng closed-circuit television ang insidente. Kasunod nito, kumalat sa social media ang isang CCTV footage na tila may kaugnayan sa insidente. Wala pang pahayag kaugnay ng video ang Philippine National Police. Tila inaginiit na sanay na siya rito.
Ayan na, lumabas na, di ba? Oo, lumabas na. So, kung hindi ka matalo sa ayuda, matalo ka sa kasuhan, taka.
Okay.
That's the new politics of the Philippines right now. Dirty politics. Sanay na tayo dyan.
Gayunman, wala pa umano siyang natatanggap na kopya ng reklamo. Ipinauubaya na rin niya sa mga taga Davao City ang desisyon kung iboboto siyang muli sa paparating na halalan.
Sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, karon nakakita na po mo video, dugay-dugay na na nahitabo. Sige lang. Inyoha gyapong desisyon kung kinsa inyong botohon sa inyong pagka-congressman sa unang distrito. Di ko magbuot unya giingnan pud ko sa abogado kay hantod karon ila pang i-authenticate kung asa gikan ang video. So kay murag nauna man og file ana sa ambot og CIDG ba. Nauna og file sa CIDG ang testimony, ang affidavit sa social media usa sa piskal, so di ko kara himo og statement ana kay wala pa mi kadawat og dokumento nga gipailan kog kaso.
Nasa The Hague, Netherlands, ang kongresista para bisitahin ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaresto dahil sa reklamong crimes against humanity kaugnay ng anti-drug war nito. Rosa Licoz, UNTV News and
Bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon ng may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag.
Alam mo ba na ang Davao City ang may pinakamataas na kaso ng rape sa buong Pilipinas? Sa kabila ng imahe bilang safe city, Davao City ang nangunguna sa mga ulat ng karahasan sa kababaihan. Mas mataas ang bilang ng mga kaso ng rape dito kaysa sa ibang lungsod. Ito ba ang lungsod na tinuturing nating ligtas? Ano ang ginagawa para protektahan ang mga kababaihan?
Duterte attempted to explain why Davao City recorded the highest number of rape cases in the country. PNP data revealed that the president's home city topped rape cases in the country in the second quarter of 2018. For Duterte, the explanation is simple.
Ingon sila nga daghang rape ang Davao. Basta daghang gwapa, daghang rape yun na.